So okay mga idol, ara na pud ta mga idol og adventure na pud ta mga idol, pana na pud ta mga idol, pangsudan og da na pud ni siya pang baligya. Okay, sa pay ngayon, di ara na. Sugod na, labay ng pana, saom na ta. So, so karon mga ka-idol, sugdan na na nato ang pagdive. Hinay-hinay dayon kay bag-ong unang dive para ba warm up ba, basta warm up hinay-hinay lang ta. Ana. So way warm up sa mabaw, diretso na ta ara sa lima ka dupa ug unom. So dira hapla na ta. So ambos na ta, sakto kaayo kay naay niduol nga dilawan, aw paabot ra ta. Tura, igo dayon siya mga ka-idol. Okay. Shoot na shoot mga ka-idol, sampak dayon mga ka-idol. So may gilagmon, hinay-hinay pud tag angat. Aw tunga na. May pagka-entrada, aw bira na. Sus, unsa man ni nasangit pa man. Pautro pa gyud tag sawom niya. Aw wa tay mahimo. Sabod man siya, sawmo nato siya. Ikaw ang isda ka, maayo ka mo naglambod-lambod ari ha. Di ara mga ka-idol ah. So dako kaayong dilawan. Tura, may pagka good shot sa gahian jud mga ka-idol. Sa tinamaan sa tigasan talaga siya na hindi siya mapipigtal dun sa may baba ng kanyang buntot. Yun. So, hinay-hinay din tayo ng ano, hinay-hinay din tayo ng angat kay siyempre para safe ba. Oh, relax na kayo ato pang butuas layo. Pero may kay pagka-entrada one zero dako kayo mga ka-idol. Ah, mga sa kilo na ni mga ka-idol, kung di ni mga eight grams, nine grams sa kilo. Aw, maayo na kay pagkatuhog. Hmm. Dungagan dayon usa. Okay. Surbol na kayo. Puro dilawan na tong kuha mga idol, dagko ay. Pili man ni mga idol, pili ba dagko. Kay unya ay ganahan pa man ta kay labaw nagpakita pa gyud sila mga dilawan kay kining mga dilawan mga idol, grupo man gud ni siya mga idol. Ah, grupo kasi sila mga idol, grupo sila. Kaya pag makita ka ng grupo ng dilawan, talagang relax ka lang ng mga ilang minutes, babalik na naman yan sila. So yan, dahan-dahan naman tayo pababa mga idol. Dahan-dahan lang, tapos sabay dapa. Silip-silip gamay. Yan, silip-silip gamay. Ah, sakto kayo. Ito ara. Maayo kayo pag pamintana sa sweet lips. Aw, tuduol gamay, aw. Paha ka. Hmm, ta. Kurog. Tiwala ra. Oh, Ah, dali na tagtunga kay may gilagmon na ba, gibuy-an dayon ang gibuy-an dayon nato ang pana mga ka-idol, una-unag tunga ang pana. Kay kita na wahita kay na nag nilugosay pa man mi sa isda. Pero ang pana ah, naguna-unag tunga. Ah, may gilagmon oy, purya buyag sad taon ning utonga. Salamat din taon sa Ginoo gitagaan tag experience aning taas-taas tag utong nga usaon ta aning lawom muna oh. Ah, lawom na kayo. Tamang paskanto kay di pa lang tungod ngani mga idol, sweet lips tambok kayo isugba. Aw. Dili agaron oy. Daot ta pero taas man tag utong gamay, gitagaan man ta nig talent aning taas tag utong, aw igo noon siya noon. Ah, so, thank you. Oh. Wala na buhaton. Usap may buhaton sa tong kuha, aw tuhugon. Ah, tara. Pila lang mo dira. Oh. Mao ni pinakalami niya. Ah. Mao ni pinakalami mga ka-idol sa area ha. Basta ni gana, dugay-dugay na pud nato na maduaw ning area ha mga ka-idol. Nya, hapla na pud ta. Pero sa una-unahan ni mga ka-idol, hapla na pud ta. Paabot na pud tag nay moduol. Kay nakakita man kog nay duha ka buok. Unya karon hapla na pud ta mga ka-idol. Plastar dayon ta sa ilawom ani mga ka-idol. Siyempre pag sa ilawom na ta mga ka-idol, aw wa tay laing buhaton, mag fish call ta. Umintog idlas is idlas idlas kayong isda, aw ato na siyang tawagon para moduol. Buotan man na sila. Na po'y mga bilason, ah, grabe sa muka. Ig makurat, makurat lang pud ang isda nga dako. Dara, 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 dara. Sus, maay gani. Hmm, palak dayon. Sus, salamat jud taon arang-arang tag-utong. May gani natay good hold breath. Aw. Pahak. Sangit na pud. Sangit na pud. Tang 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 tang. Law ba oy? Sige lang. Igo man sad siya. Dungagan na pud ang tuhugan sa paybuhaton. Eh, dagko ay pili gyud mga ka-idol ba? Pili. Pili na to kay ay po nang gagmay kayo kay atong pana dako kayo, iga-igo buswag. Sakto ba kayo mga good size kay atong kuha mga ka-idol. Mga kilohon ba kadagoon. Mga kilo ba kilo, mga kilo, uno uno, no, nine grams. Dagko na kay ni mga idol, pili na guni. Aw dito mo gagmay kay luoy man sad ang gagmay igo sa pana, dako ang pana. Aw. Sugod na pud ta. Sa may buhaton ari sa unahan, balik ta sa kantuhan. Kay basig namalik na pud sila. Aw. Slowly lang, slowly down.
Ah, hinay lang mga idol. Sa nga lawom idol, hinay lang gyud, hinay lang gyud tig sawm. Ana kay importante ana ang imong hold breath, dili makapoy. Oh, mao ni ako tong buhat mga ka-idol, hinay-hinay ba? Hinay-hinay. Kay mugana man gud akong utong mga ka-idol, basta night time ba ang kondisyon ta, mugana akong utong.
Oh my god.
Mintog kita ang isda. Aw. Lami kay isampak sa kanang kuan oy, kanang sagad sa kanto ba. Na kay uminto pag may isda nga magpakita na. Muganang utong yun na karon kay duol ka. Aw. Para maglaing yung dako. Napay dako unta layo lang kayo aw. Para di malugi ang biyahe kay law man kayo aw. Pikha na nato ni. Agay kisuod pa gyud in taon ayon taon ayon taon kasangit in taon kay lalom-lalom ra ba gawas. Hasol na kayo kabalikon kay grabeng lawma. Tuara na gibuy-an ang pana. Sus nisabit taon siya. Pa yun mga idol. Nagkanya-kanya ni sa akong pana, asa na to akong pana? Asa na ka to? Na ako nang gipangita ang pana, asa na to nang dapit ni lutaw. Sus nasabod pa siya ilaw mara ba niya eh. Nya di ra ba siya mga kilohon? Nara sa mga otso gramos. Nak, Diyos. Ah, di makita.
Oh my god.
Yati ra.
Oh my god.
Panilubong pa gyud ang pinaka kuan sa buya nato. Gikan sa upat ka dupa, gikan sa pana. Tara ang pana nako, nakita na nako. Ah, law mga ka-idol eh. Sayang nga nasabod pa gyud siya. Wa tay mahimo ani, atong balikon siya. Wa tay mahimo mga ka-idol. Sabod man siya. Ah, bahala na pagkahuman ni uli na ta. So karon mga ka-idol, mao ni ang atong iyong gipaabot mga ka-idol sa tanan mga ka-idol oh. So kay giabutan na pud tag lobat sa atong battery sa atong GoPro aw. Tara. So mahimo na, uli na ta. Bahala nang uban mo makuha ah. Makuha og video basta ari sa pag-angat na to makita ara niyo ang tanan. Di ara mga ka-idol, paabuta lang. Di ara ang resulta. Nalubat man ang GoPro, ang atong battery sa GoPro, pero di ara ang resulta mga ka-idol. Tan-awa. Way lugi. So sa paybuhaton, aw, alam na, uli na ta. So ana mga ka-idol, salamat sa mga walang sawang suporta. Thank you so much sa mga nagtitiwala at nanonood palagi sa ating mga adventure. So yan mga ka-idol, salamat, salamat, salamat. Maraming salamat po sa lahat. Shout out sa lahat mga mga viewers, followers, tanan, atong mga ka-espero. Yan, salamat. Shout out sa inyong tanan. So, kutob na mga ka-idol, magpauli na ta, kaya ron makarelax na ta, aron magre-ice pa ta, kay kaugma. Aw. Baligya na pud tag isda ni. Pagkahuman na ni mga ka-idol, tao, tanawa.
Okay, let's go. Let's go home na mga ka-idol.
Gutom na. Kain na tayo.